Hi guys mga kamasbati! Ngayon nga pong araw ay pumunta kami sa dagat at nanguha ng swaki at aming pinangulam. Tinawag ko na rin nga yung ibang mga bata para kahit papaano makapagsalo-salo. Napakasarap nga ng aming kain at talaga nabusog kaming lahat. Maaga pa lang nga ay niyaya na ako ni Mama na pumunta sa dagat para nga marami-rami yung makuha naming swaki. Lalo na nga ngayong araw ay medyo malaki yung dagat kaya medyo mahirap yung paghahanap. At yun nga, sabi nga ni Mama ay magtulungan na lang daw kami para nga mabilis kayo makakakuha kasi nga mamaya ay medyo malaki na talaga yung dagat. Habang nga po naghahanap ako ng swaki, ay may nakita ako nagtatagong pansit. Uy, anong ginagawa ng pansit sa dagat? Ito nga po ay tinatawag sa aming gulaman, na madalas na nakatago or nakakapit sa lusay o damo-damo sa dagat. Minsan nga ay mahirap itong makita dahil magkasing kulay lang sila ng lusay. Napakalambot nga po nito at napakasarap, lalo na nga kung masarap at maanghang yung sausawan. Uy, bigla tuloy ako nagutom. At sa paghahanap nga po ng swaki ay kailangan nga pong dahan-dahan lang sa paglalakad para nga po hindi lumabo yung dagat dahil nga po kung ganyan ay talagang mahihirapan sa paghahanap. Pero kung malinaw naman nga yung dagat tsaka hindi magalaw ay talagang madali makakakita ng swaki dahil nga sa kulay nitong mala rainbow. Anong rainbow? Kadalasan nga ang kulay po nito ay orange, green, brown, white, tsaka black. Ganun. At sa pagkuha nga nito ay dahan-dahan lang nga sa paghawak dahil nga sa matinik ito ay maaari nga matinik ang iyong kamay gaya ko. Ay, talaga masakit. At ito nga po minsan ay magkadikit-dikit lang kaya naman di mo na kailangan pumunta pa ng malayo. Dahil maliit pa lang na space na napupuntahan mo ay marami ka nang makikita. Gaya nga nito ay ilang hakbang lang ay meron na naman.
Malaki siya.
Ngayon nga po ay marami-rami na rin ang aming nakuha. At sabi nga ng kapatid ko ay mag-aalas 9 na, kaya naman talaga napakainit na at napakahapdi na sa balat ang sikat ng araw. Kaya naman ay binilis-bilisan na namin dahil nga po ay maglilinis pa nito.
Ngayon guys, ay maglilinis na tayo.
Ngayon nga po guys, ay lilinisan na natin ang mga nakuha nating swaki. Sa paglilinis nga po ay mas magandang nasa dagat na mismo para nga mabilis na malinisan at mahugasan. Ang kailangan lang nga po natin sa paglilinis ay ang kutsilyo. Kung wala naman nga po ay pwede naman ang itak. Dahil nga po ay gagamitin lang naman ito sa pagbibiyak at paghahati. Pagkatapos ng mahati ay alisin na natin ang mga kinaing laman nito. At ang mga kinakain lang nga po nito ay gaya lang nga po ng lusay at mga damo-damo sa dagat. Kaya naman ay malinis itong kainin. Pagkatapos nga po nating malinisan ay hugasan natin ito ulit sa malinis na tubig at kukunin natin gamit ang kutsara. At habang nga kinukuha ko pa lang ay di ko na mapigilang tikman, ay gutom yarn. Dahil na rin nga sa kulay nitong orange, talagang masarap ng tingnan. Ganito lang nga ang itsura nito na kung makikita mo nga sa dagat ay kung ano lang, pero swak na swak rin pala sa bitamina, lalo na sa calcium. Masarap na, libre pa, o diba? San ka pa? At pagkatapos nga ng pagkukuha ng laman ng swaki, ay bigla ko ngang naalala ang pansit. Uy, ang pansit! Tinikman ko na rin nga ito dahil nga kinikilaw lang naman ito o kinakaing hilaw. At ito na nga po guys, ang lahat ng mga nalinisan nating swaki. At ganito lang nga po karami lahat ng laman ng mga nakuha nating swaki sa dagat. At gaya nga ng kanina, ay di ko naman mapigilang tikman. Kaya naman nga itinakman ko na, baka nga kasi mamaya ay wala nang pang-ulam. Mukhang ang galit na itong mga kasama ko. Pagkatapos nga po ng lahat ng iyon ay inilagay ko na nga itong kanin sa dahon ng saging at pagkatapos nga ay inilagay ko na itong nakuha nating swaki sa ibabaw ng kanin para nga mas magandang tingnan.
Pagkatapos nga po ng paghahanda ay ready na ang ating pananghalian. At ayan na nga po guys, itinawag ko na nga itong aking pamangkin na super liit na kanina nga habang naghahanda pa lang ako ay gusto nang kumain. Tapos nga ngayon ay nahihiya na at patingin-tingin na lang sa pagkain. Ay wag ganun. Pero sabi nga, di yan nahihiya, nag-iipon lang ng lakas. Ako naman nga napatawa-tawa lang, ay grabe naman pala pumaspas. Uy, dahan-dahan lang. At ngayon nga po guys, nagsidatingan na nga ang ilang mga bata, kaya naman ay niyaya ko na para kahit papano ay makapagsalo-salo at matikman na rin nila ang nakuha naming swaki. At ito nga ang pamangkin kong maliit ay kay laki-laki ng kain na hanggang ngayon nga ay di pa rin nagpapaawat. Ay talagang totoo nga, nag-iipon lang ng lakas. At ngayon nga po ay patapos na nga kaming kumain at bigla nga nagsusulputan itong mga kamay. Kaya ayan, wala talagang natira. Kundi ang maliit na kamay nitong bulilit na todo pulot pa rin ang mga natirang kanin. Ayan nga at nagsmile na, ibig sabihin nga busog na, dapat lang.